Hi! Hello, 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 hello guys! Welcome back sa channel natin. So ito guys, mayroon akong gulay. Yung gulay natin, ito yung tinatawag na laswa sa Ilonggo. Sayote, and then lagyan natin siya ng kalabasa at saluyot. So itong mga ulam na namimiss ko sa probinsya guys. As a stroke survivor, immune system survivor, at ngayon ay mayroon na naman tayong sakit sa puso. Ito ho yung mga pagkain natin gagamitin. Hindi ho tayo kailangan magkain ng mga mataba para madagdagan pa ng konti ang ating buhay. You know guys, itong aking ginagawang pagbablog, ito ay yung mga pagkain na bagay ho sa aking sakit. So, tatandaan natin lagi guys na yung mga sakit natin, kailangan natin depensahan ito sa pamaraan ng mga pagkain. Huwag natin hahayaan na kakain ng tayo ng basta-basta at din lalong makapasama sa atin. So guys, ito yung estilo ng laswa na napakasimple lamang. Of course, gumamit ako dito guys ng kaunti na pangpasarap para magkaroon naman ng lasa, para naman na medyo makabawi naman sa panglasa natin sa katawan na magana-gana ng konti ang ating kain. So, lagyan ko lang siya ng isang pirasong sibuyas na slice ko lang siya. Gihiwa ko lang siya ng malaki lang. So, ayun guys, nagpakulo lang ako ng tubig. Sabay-sabay ko na nilagay ang sibuyas, sayote, and kalabasa. After that, nang naluto na siya, inayos ko yung aking saluyot. Ang saluyot guys, para lumabas yung kanyang texture na madulas, ayan, kumufin natin sa kunting asin. At yung asin, yun din mismo ang makapalasa sa kanya. Pagkatapos na maglabas na yung kanyang texture na medyo madulas na, saka natin siya lagyan ng pangpasarap natin. After that, pagluto na yung ating pinakuluan na sayote at ating kalabasa, ilagay natin yung 2 pirasong saba ng saging. Yung saba ng saging, yun ho yung silbi na dagdag carbohydrates ko para naman may resistensya tayo. Pag maluto na yung ating saba ng saging, saka natin ilagay yung ating saluyot at lutuin ng maayos. Ganun no guys. Ganyan lang. Pakuluin lang natin hanggang sa maluto. Saka natin ilagay yung ating saluyot. Ganun kasimple yung pagkain na para sa ating may mga mataas ang ating blood pressure. Mayroon tayong masamang pakiramdam sa puso, at mayroon tayo nakaranas tayo ng allergy na tinatawag o immune system, ganun nga ho kasimple yung pagkain na ating kakainin. Ayan, nakita niyo yan guys. Ang sarap-sarap yan. Simple lamang. So of course, yung dalawang saging, hindi kaya sa carbohydrates natin kasi simple marami tayong iniinom ng maintenance. Nagdagdag ako ng dalawang kutsara na kanin para dyan natin isama sa ating gulay. Ganun kasimple yung pagkain na dapat kainin para na makatulong sa mga sakit natin. Hindi pwede ako guys kumain ng ibang pagkain na alam ko naman na makapasama sa akin. Kaya kahit ito, masasarap at masustansya ito. So tama na ito, dalawang kutsarang kanin, lagyan natin ng gulay at may isang pirasong saging na saba. So solve na yung aking pagkain. So guys, maraming maraming salamat sa inyo sa pananatiling panunood niyo sa mga video ko. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Sa mga video ko, marami ho kayong matutuhan sa mga sakit na naranasan ko at kung paano ko ito nilalabanan. Maraming salamat guys!